Isasakay sa trucking.
Kargahan mismo ng motor.
Oo. 5,000?
Oo, kasama na yung ticket mo.
5,000 lang o 5,700?
Di, 5,000 kasama pa lang.
Ah, kasama na. Diretso na Batangas. Anong oras kaya ang alis nun? Teka, computing ko muna. Alanganin ako sa budget eh.
Alas 7:30. Magkano kaya?
Ito, may nakita akong kainan dito. Kain tayo. Kain. Ayun, katatapos lang natin kumain sa Barangay Igang, Pototan, Iloilo. Okay, so gumastos tayo ng 80 pesos. Isang soft drinks, isa't kalahating kanin at saka isang dinuguan na napakasarap. So, alas 12, sakto lang tanghalian. Talagang gagabihin yata tayo ng dating sa ano, madaling araw sa Mindoro, sa Roxas, Mindoro. Pero syempre kailangan muna natin makarating sa Caticlan Port. Medyo traffic yun ng lugar to. So kapag magra-ride kayo ng ganito, long ride, make sure na nakapag-change oil kayo at saka change gear oil. Dalawa yan. So kapapasok lang natin dito sa Municipality of Dueñas. Dueñas. Yeah. Woo. So marami ring tubo dito sa Dueñas. Dalawa ang kaso. <laughs> Bawal yan, napakadelikado niyan. Napakadelikado, tatlo. Anto, welcome to Passi City. Passi. Parang Pasig, no? Medyo mabagal ang usad dito sa Passi City. Kaya madaming sasakyan. At saka madaming ano pala, madaming lubak dito sa ano, Passi. Shout out. Takbuhin mo. <laughs> Ganyan ang tumatawid eh. May mga tumatawid kasi na alam na may paparating, dahan-dahan pa rin. So dun sa 213 kilometers, meron na lang tayong 147 km na natitira. So approximately 3 hours and 1 minute daw, sabi ni Google. Welcome to Sigma, the heart of Capiz. Capiz! Welcome, Municipality of Mambusao. Wow, Labaw. Stop over muna tayo. Pahinga muna motor.
Come to
Altavas, Aklan. Poblasyon Altavas, Aklan. O, nasa Aklan na pala tayo.
Ayon sa araw, eh, going to Kalibo, Aklan tayo. So eto na, inabot na nga tayo ng ulan. Inabot na ng ulan. Basa. Palit tayo battery. Nabasa oh, lakas ng ulan eh. Nakisilong ko dito sa bahay. Wala na nga paalam eh. Pero basa ako ng konti, bahagyang basa. May kapote naman ako pero bago pa kasi. <laughs> Ganda sana kung dito ko inabot to. So basa ang kalsada, dahan-dahan lang tayo. Kalibo, Aklan. Kailangan na naman natin maggas. Nasa 2 bar na lang ang ating gas ngayon. Nasa Kalibo tayo. Kalibo. So bago ko makalimutan, time check tayo is 3:20 na ng hapon, alas 3:20. Katatapos lang natin maggas. Full bar na naman tayo. Ang haba ng tulay na to ah. So Caticlan kaliwa, Poblacion Tanggalan. Kaliwa tayo. Left. Good to go. Last 42 km to go bago tayo magkatiklan. Ayan, ang daan natin is medyo akyatin na sigsag na madaming puno. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Welcome to Ibajay. Ibajay. Last 31 km. Tagal no? Oh. So may nakita akong bakery kaya bibili muna tayong tinapay. Wow. Ang dami tinapay. Ano kaya masarap dito? Parang tatagos yata yung kalsada sa bundok ah. Hindi, kakanan yata tayo. May tunnel kaya dyan? Sa Taiwan, tunnel na kagad dyan. Pagka ganyang sapul ng ano, kalsada. May ano sila dito, may grotto. Inaakyat pagka ano, mahal na araw siguro. Ang lalaki ng bangka oh. Pamalakaya. Nakabili na ako ng tubig. Enough na yan. Last 1.7 kilometers. May tindahan pa pala dito. So kung wala tayong makukuhang pagkain, burger na lang tayo. So meron akong tinapay sa bag. Tapos meron pa akong dalawang burger dito. Alas 5 o G's pa lang. Alas 5 G's. So puro tinapay yung nabaon ko. Mas mabuti na yan kaysa sa wala. Kasi bitin kasi ako dun sa tinapay. So yung tinapay na binili ko kanina 30. Tapos yung tubig 30. Tapos yung burger 45.
Ayun. Malapit na kasi tayo, 1.8 kilometers na lang tayo. Wala, mali yung expected ko na maaga tayo. Kasi kawawa naman yung motor kung bibirahin natin. Napakainit kanina. Kaya nagpahinga ako. O 6 hours yung biyahe natin. Pero ang importante, makarating lang tayo ng may araw sa ano, dito sa port. Para kahit na gabi na tayo makaalis, makatulog tayo sa Batangas.
Diretso. Parking.
Isasakay sa trucking.
Kargahan mismo ng motor.
Oo. 5,000.
Oo, kasama na yung ticket mo.
5,000 lang o 5,700?
Di, 5,000 kasama ka na.
Ah, kasama na. Diretso na Batangas. Anong oras kaya ang alis nun? Teka, computing ko muna. Alanganin ako sa budget eh.
Alas 7:30.
Meron silang ino-offer na ikakarga sa trucking. Diretso Batangas na.
Magkano kaya?